Pong muli si William, ang iyong kaibigan na may kapansanan. Hayaan mo ulit ako makipag-usap sa inyo, mga kaibigan ko na mga magulang, para sa aking tip kung paano magpapalaki ng inyong mga anak sa aspetong emotional at spiritual. Oo't hindi ako magulang gaya niyo siguro, subalit ako ay minsan naging isang anak. So, nanggagaling ako o manggagaling ako mula sa pananaw ng boses ng isang anak. At emotional at spiritual na aspeto ng buhay ang aking pagtutuunan ng pansin ngayon. Kasi ito yung development ng mga anak natin na hindi natin literal na nakikita. Madali kasi pagka binigyan mo ng vitamins, ng mga masusustansyang pagkain, at physical mo nakikita yung paglaki, pagtangkad, o yung paghaba ng biyas ng iyong mga anak. Subalit yung emotional at spiritual is something that happens from within. So, medyo mapanghamon ito para sa atin, especially sa mga nagpapalaki ng mga anak o supling. Unang payo ko sa inyo, mga kaibigan ko magulang, ay to create a safe environment where a child is accepted and loved. Napakahalaga, napaka-importante, and I cannot stress that enough, to build a home or a surrounding na maipaparamdam mo sa iyong mga anak na sila ay mahal, sila ay tanggap, sila ay punong-puno ng potensyal at pagpapala dahil napapaligiran sila ng mga taong mahal sila. Yung mga simpleng good job, yung mga simpleng haplos at pagyakap, paghalik, pagsabi na maganda ka anak, mahal kita anak, ang laking bagay na naitutulong yon hanggang ang bata ay magkaroon ng development sa kanyang spiritual at emotional na pamumuhay. So continue to create that safe environment na lagi malalaman ng iyong anak na lahat ng bagay ay kaya niyang gawin kapag ka siya ay kapiling niyo na nagmamahal sa kanya. Second point is the one that was mentioned in Proverbs. Sabi doon, train up a child in the way he should go, and when he grows up, he would not depart from it. Disiplina. Kung paano mo pinalalaki ang anak mo sa isang lugar na siya ay mahal at tanggap, kailangan mo rin kabahaginan nito yung disiplina. Alam ko sa maraming bata, hindi masaya ang mapalo o madisiplina, pero ako kasi nung lumalaki ako, I would have appreciated kung pagtapos kong mapalo o bago man lang ako mapagalitan, sana naintindihan ko kung bakit. Kasi I would have appreciated yung koreksyon pala sa akin ng mga tao nagpalaki sa akin ay another form ng kanilang pagmamahal sa akin. So never spoil the rod lest you spoil the child.
Third and most important thing of all is to pray over them while they are sleeping. Kakaiba itong nabasa kong isang libro tungkol sa mga magulang na habang natutulog ang kanilang mga anak, they pray over their children, inspired by Numbers chapter 6 na isang dasal na binuo ni Moses para sa mga Nazarite. In part, sabi dito, "The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace." Yung proseso kasi na ipinagdarasal mo ang anak mo habang tulog sila is a sign that you totally surrender your control over your children. Na kinikilala mo na ang Diyos at Diyos pa rin ang nagmamay-ari sa kanila at tayo ay mga tagapangalaga lamang nila. Kung ito ay mga bagay na paulit-ulit mong gagawin, lalaki ang inyong mga anak na mayroong emotional at spiritual maturity na in the end, kapag sila ay naging mga tao of their own stature, na mga taong profesional at may mga narating sa buhay, ibabalik naman ang pagpapala sa iyo bilang mga magulang na nagpalaki sa kanila.